Hi mga Suki Love! So gumawa ako ngayon ng tatlong layer na DIY organizer para mas makatipid tayo sa paglalagyan at lalong-lalo na sa ating pera dahil mas nakakabuti na yung mga perang pumapasok sa ating tindahan ay niro-rolling, rolling, rolling lang natin para mas lalo siyang lumago. Ito lang naman ay ideya ko at depende na sa inyo kung gagayahin nyo ba o hindi dahil para sa akin ay kung saan ako makatipid at komportable. No, ito nga lang ay time consuming dahil paglalaanan mo talaga siya ng oras dahil napakabusisi nito. Pero madali lang naman siyang gawin, kaya nga lang doon ka sa oras talaga at mahirap dahil meron akong maliit na bata na iyakin. So kinakaya ko lang talaga at ginagawan ko talaga ng paraan para magawa ko itong paglalagyan ng aking paninda. So itong sukat nito ay nasa, yung lapad niya ay nasa 41 cm at yung taas naman ay nasa 48 cm.
Ipakita na nako ako ang DIY na organizer na himuot ko kay dili ko sure kung unsa siya kalig-on. So mo ni akong gikubi-kubi atong mga niaging adlaw. Tapos sa tinuod lang, temporary lang ni siya kay ang gusto nako is kanang bakal gud siya ang ibuhat nga inani nga porma. Tapos para mas matibay, di ba? Hindi ako makasabi na matibay siya dahil yun nga, carton lang tong ginamit ko. Tapos nilagyan ko lang ng mga braces dyan para medyo matibay-tibay siya. At yan, tingnan natin ngayon kung ayan siya, yan ang itsura niya. So, tingnan natin ngayon kung makasarang ba ang mga akong ipangbutang na mga display na ako kay sayang man gud siya. Ano mo akong purpose? So sayang kaayo iyahang space nga diri nga walay mabutangan. So mo ni ako ang purpose nga nagbutang ko. Tapos gisukod-sukod na pud nako na siya. Og bahala na si Batman ani kung <laughs> mulahutay siya pila ka bulan. Basta yun na nga, temporary lang to dahil magpapagawa ako ng nakabakal or steel matting or kahoy ba na ganitong size ang ipapagawa ko sa kanya. Para meron lang siyang pagbabasihan. Let's do this! Try na natin ilagay dito, display. Lagyan natin ng mga paninda natin at tingnan natin kung <laughs> Tingnan natin ah. Wala. Basig manggod ka ng huyang ba huyang, dili ka piog sa mga ato ang ipangbutang kay basig na basig susama ra pud na sa inyo ang relasyon nga huyang ha. <laughs> Okay, tama na ang tikas. So, try na natin. So, try na nato. Okay. O, kadi pangkuwaon sa nato. Pangkuwaon nato. Hello. So, medyo bugat-bugat pa nato ibutang. Limpyuhan pod nato ginagmay, no? Kuhaan sa tagtrapo. So, ilagay na natin. Ito na. Taran! So, mamaya na natin yan kunin. Try na muna natin to. Try na des. So, yung mga, ayan. Dahil hindi naman ito mabigat, dyan yan siya sa itaas. At itong mga toothpick, dito yan sa baba. Dahil sa hindi ko pa kasi afford bumili ng mga organizer para sa ating tindahan. Kaya sinubukan ko na muna mag-DIY dahil mas makales tayo ng ating mga budget. Mas makales tayo sa pera. Ayan. Wala pa ko'y halin aning ever ready ba? Wala pa ko'y halin pero nakuhaan na ni. <laughs> Tapos, next tayo. Try natin ito. Sa ilalim natin to ilagay itong mga salamin dahil mabigat ito. Baka hindi kayanin ng ating DIY organizer. Marami kasi akong carton guys na nakatambak lang kaya sinubukan kong mag-DIY. Dahil sayang naman yung mga cartoon natin. So, nire-recycle ko lang siya. Sakto-sakto lang. Ayan. Sa taas to dahil ayan, hindi siya mabigat. Ito ang pau. Pampaswerte. Ay, sakto. So, yeah. So, itong mga wallet, try ko sa ibabaw. Ayun.
Ayan. So, hanap pa tayo kung ano pang madi-display dyan. Wait lang. So, mano ni siya, gipang-arrange na nako kaganina. Ayan, mas nindot yun ay siya, no? Mas maganda pala siya pag ganitong naka-style na organizer na may sa taas, may first floor, second floor, at third floor. <laughs> Third floor, Japan. Feeling ko maganda siya para sa mga customer na isahang tanawan na lang nila kung ano yung mga pipiliin nila. No, hindi yung nakakatag-katag, kumbaga sa Bisaya pa, pero mo to siya, daghan pa kog buhatanan og kanang sa DIY nga organizer. Gusto ko gagawan ko rin itong mga lalagyan ko ng umbrella. So ayun pa yung mga school supplies. Ayan, yung school supplies ko, gusto ko yan gagawan ng mga DIY para yung space dito para may malagyan, no? Hindi yung tulad ng ganito, oh, napakaluwang. So para magamit naman yung space dyan sa gitna pataas. Sayang kasi yung mga space na yan na pwede pa malalagyan ng mga pang-display dahil sa susunod na purchase ko, sigurado at sigurado magdadagdagan yan ng mga paninda ko at 'di ba? Malarky nakaasa ipang display ang uban. So ayan, kaya naka-idea ko na maggumawa ng DIY organizer. May nakikita akong mga organizers sa online pero sayang yung budget. So tapos marami pa naman akong mga cartoon at meron ding mga cartoon dito sa aking katabi na sari-sari store. Hiningi ko na lang para gawan ko ng mga DIY na miski temporary lang na kanang paglalagyan na pagdidisplihan ko ng aking mga paninda. Dahil gusto ko muna kasi yung mga pera ko na ang mga benta ko dito na pera, gusto ko i-rolling ng i-rolling, di ba? So kaya ayan, gumawa tayo ng madiskarteng malupit. <laughs> Kaya ayan.
So dito na part ng mga Suki Loves, no, dinagdagan ko lang yung pangalawang layer sa ating organizer para mas lalo siyang titibay. At yan na nga ang aking ginawa. Nagdikit lang ako ng nagdikit ng mga papel-papel at dyan sa ilalim ko nilagay para lalo talaga siyang titibay, no. Kahit pa ito ay temporary lang. At yan ang ating final look, o diba? Ang ganda, napakagandang tingnan at ang linis. So gagawa tayo ulit niyan para sa iba pang pang-display natin. At yan.